Sagrada Familia. Mainam proteksyon sa pamilya. Magaling sa bala, kaligtasan, panggagamot. Magaling sa lahat ng bagay, pangontra sa lahat. Ang Sagrada Familia ay nakalagay sa Testamento ng Karunungan. Tatlong medalyon, Infinito, Sagrada at San Miguel. Yan lang po ang ang nasa Testamento ng Karunungan. Yung ibang mga medalya ay mga sulpot na. Hindi katulad ng mga ganitong mga original na nakalagay sa Karunungan, Testamento ng Karunungan ng Diyos. Pag wala ka sa tatlong ito, hindi ka na matatawag na antingero. Yan po, napakaganda at napakalinaw. Ito ay po ay pangalawang bersyon. Yan po, ang unang bersyon po ng Sagrada ay yung minakaluhod. Ngunit ilagay nila ay salita na, kaya mainam din. Ang nagpapaandar po dyan ay Santo, Santissimo. Mainam sa lahat.